Okay, so yun mga ka-ranger, bago ang lahat, ah, so lapag muna natin ang nagpapa-shoutout na Okiko Family from U S A. Okay, lapag muna natin. Okay, so yun po yung nagpapa-shoutout sa atin, no? Ah, Okiko Family. Ah, from U S A po yan. Okay, so yan mga madam, sir, at sa buong pamilya nyo, shout out po sa inyo, big shout out. So, diretso po tayo sa ating ride. So, ito po ay napakahirap na ride kasi yung daan po dito ay sobrang palusong, paahon, yan. So, sabi nga ng namin, para na kaming nanununo dito. So, pabalik-balik lang kami sa, parang pinabalik-balik lang kami dito sa, ah, gubat na to, sa kalsada na to. So, pero kakarating tayo mga ka-ranger. So, at, at saka hindi naman po kabilisan ang mga takbo namin dahil mahirap na mag-overshoot ang mga motor dahil sobrang sigsag ng daan. Pero pagdating naman sa kalsada, napakaganda mga ka-ranger, walang lubak. Kaya kailangan lang talaga dapat ay mag-iingat, no? Okay, so tuloy lang tayo mga ka-ranger sa ating ride hanggang sa marating natin ang ating paroroonan. No, so, uh, ano tayo? Dipaculao, Aurora. So, lampas, lampas-lampasan tayo ng, uh, boundary ng Baler. Baler. Kaya pagdating natin ng pangatlo ng Baler, so umabot kami ng three hours o hindi ko alam, basta tansya ko lang three hours pa bago natin narating yung destinasyon natin. Pero sa ganun pa naman mga ka-ranger, nakakapagod na nakaka-excited din siya kasi hindi pa rin natin narating yan ang pupuntahan natin, kaya nakaka-excited talaga siya. Ayan. So tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagra-ride at sa awa ng Diyos at wala naman pong nagiging problema sa aming mga ride na walang nasiraan. Kaya ginabayan po tayo ng ating uh, Maykapal. So watch nyo na lang mga ka-ranger.
Okay, so yun, nakita nyo naman mga ka-ranger yung daan, no? Ah, sigsag ng daan, no? So mahirap pag masyado mabilis yung takbo mo dyan, maaaring mapunta ka talaga sa bangin. Kasi sobrang kurbada po yan. Kaya dahan-dahan lang po kami lahat dyan, no? Lalo na sa may mga O B R, sobrang hirap mag-banking. Kaya ingat lang talaga sa pagmamaneho para tayo'y safety na makarating sa ating paroroonan. Okay, so lagi po nating tandaan, ah, safety first po tayo, no, sa mga pagra-ride natin. So kung ano mang mga ginagawa natin, so ah, una-unahin, una talaga nating isipin yung kapakanan natin, no? Kasi mahirap na. Isang beses lang tayo nagkamali, mahirap nang makabangon. Okay? Okay, so yun mga ka-ranger, at yan ay medyo patanghali na nga yan, ay medyo maliwanag na talaga yan. At mayroon pang mga bugs, no? Ayan, no? May mga ulap pa siya na makikita natin pang mangilan-ngilan. Na tayo dahil medyo maliwanag na tayo umakyat ng bundok para hindi madilim kasi dito sa area na to. Dadaanan namin pagdating talaga ng gabi, napakadilim dahil wala po talagang ilaw dito. Kaya kahit isip lang talaga ang kailangan natin.
Okay, so yung mga ka-ranger, at kami nag inuumaga na dito sa gitna ng bundok, no. So nagkape-kape muna kami dahil sobrang lamig na. Yan, sobrang lamig kasi sa pa, sa areang ito dahil napaikutan tayo ng mga puno. Ayan, kape-kape muna kami dyan. At tingnan nyo naman yung kurbada ng uh, kalsada. Kaya lagi kami nagtatanungan kung nanonono na ba kami. Ayan, at maya-maya ay aarangkada na naman kami para marating namin yung aming paroroonan. Napakalayo pa daw, sabi ng mga nakakaalam. Ayan, nagdidikit kami ng sticker. So, okay, so nakarating na nga kami mga ka-ranger ah, sa aming pa, na, ano, ah, destination. No? So lapa, naglapag tayo agad ng tent natin. At yan, naghahanda yung iba ng makakain. Siyempre sobrang pagod natin mga ka-ranger at tayo dahil galing pa sa ano, sa trabaho ng araw, tapos pagkagabi biyahe tayo papunta rito, kaya pagod na pagod talaga. Pero sulit mga ka-ranger ang area, puro white sand.
Okay, so yun, ah, latag na natin at maya maya at tayo papasok na sa loob. Okay, so yun mga ka-ranger, at hanggang dito lang ang ating video at siyempre pa-like and share and subscribe. Okay, salamat. Thank you.